Hello mga kasawsaw. Eto, makikisawsaw na naman ako sa issue ah. Kasi, meron na naman akong may dumaan sa F Y P ko. May, may nabasa ako. Sabi, eto, kung sino man ang kumontra sa confidential fund ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang, kung sino ang kumontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Wala. Bawal na ngayon <laughs> magtanong. Kasi di <laughs> ang daming nagtatanong about sa confidential fund. So, masama nang magtanong ngayon kasi ibig sabihin, <laughs> pag nagtatanong ka, kontra ka na sa bayan. So, ang pagtanong ba is pagkontra na sa ano, sa bayan? Masyado akong naguluhan na naman, no? <laughs> Ganito, ah, magbibigay lang ako ng ano, napaka maliit na concept. Pag uwi ko kahapon, dito sa bahay, galing work, sabi ng ano, ng anak ko, Mama, pahingin ah, sixty pesos. So ngayon, sabi ko, bakit? Para saan? So di ba, tinanong ko kung para saan yung hinihingi niya. Even sixty pesos lang, di ba? Tinanong ko. So sabi niya, bibili siya ng ice cream. Sige, binigyan ko. Binigyan ko kasi ano, bibili ng ice cream, bata yun, di ba? Pero nandun yung ano eh, nandun yung, aminin nyo, kahit sino, aminin nyo sa sarili nyo, di ba, pag nanghihingi sa atin yung mga anak natin, hindi naman tayo basta-basta nagbibigay ng pera na, oh, eto agad. May tanong yan eh, saan, ano gagawin mo, ano, para saan yang hinihingi mong pera, di ba? Ganon. Hindi ibig sabihin nun na hindi na natin sila bibigyan or ayaw natin, ganon. Kasi minsan, di ba tayo, kung sasabihin ng anak ko na ano, sample ko lang ah, maliit lang. Kung sinabi niya kaha-, kahapon na yung sixty pesos, kasi naglalaro siya ng online eh. Kung sinabi niya yung sixty pesos ipag ibibili niya ng character sa mga hero na ano na nilalaro niya, kasi naglalaro siya ng Roblox, Genshin Impact, ganon. So hindi ko siya bibigyan kasi mas meron pang ano eh, mas meron pang importante dun sa six, hindi, hindi kami mayaman, di ba? <laughs> Napakadamot ko, no? sixty pesos lang pinagdadamot ko. Pero nandun tayo sa point na nagtatanong tayo kung para saan. Kasi syempre, mas uunahin natin yung importante. Pero kung sa mapa, pang games-games lang niya yon na hiningi sa akin, Eh, hindi ko ano, hindi ko ibibigay, hindi ako magbibigay. Pero dahil gusto niya ng ice cream, okay, sige, pagkain naman yun ng bata eh. Ganon tayo. Nagtatanong tayo, hindi kontra, hindi pagdadamot. Siguro nagtatanong tayo <laughs> para saan napupunta or magbibigay tayo katulad sa anak natin para mapunta sa mas okay, 'di ba? Ganon. Hindi ibig sabihin <laughs> na pag nagtanong tayo sa, sa mga, halimbawa, pinaka-small na lang na concept ko ah, yung about sa anak ko, na ayaw natin. Buti na nga lang, yung anak ko is, pag sinabi kong hindi, hindi pwede, mas, mas may uunahin pa tayo kaysa dyan sa bibilhin mo, hindi nagtatantrums. Naiintindihan niya na hindi kami mayaman, na hindi namin kaya, kaya bilhin kung ano yung gusto niya. Meron kami mga bagay na dapat unahin kaysa sa mga hindi. Ganon tayo, di ba? Kaya siguro ang iba nagtatanong kung para saan. Kasi siguro, meron pang dapat laanan na mas importante. Di ba? Walang masamang magtanong. Aminin nyo kahit kayo, hingan kayo ng pera ng anak nyo, di ba? Una nyong sasabihin, bakit? Para saan? Sige na, bye-bye. Love you.